Yeah, yeah, yeah! Good morning, guys! Uh, nagwo-walk ulit kami ngayon dito sa Kaikoura. Ayun, nasa likod si Missus <laughs> Breeze walking kasi ako eh. Siya uh, moderate lang, so mauuna tayo ng onte. Samantalahin ko na rin na mag-vlog, no? Habang nagwo-walking tayo dito sa loob ng Kaikoura. Alright. Nandito nga pala tayo sa loob na parte ng town. Ang vlog natin ngayon ay medyo kakaiba, no? Hindi katulad ng mga typical na travel vlogs na ginagawa natin dati. Na nakaraan pala. Magta-talking vlog tayo ngayon. Uh, mag-uusap tayo, kwentuhan. Alam mo yun, parang nagkukwentuhan habang nagwo-walk. Uh, dati ginagawa ko na yung talking vlog pero nasa loob lang ng bahay. No? Papakita ko sa inyo yung mga clips, ayan. <laughs> Mga mukha akong engot dyan. <laughs> Pero ngayon naisipan ko gumawa ng talking vlog kasi ah, para maiba lang. Wala naman tayong ibang uh, papasyalan sa ngayon. So, lakad-lakad lang tayo. Ito nga pala ay exercise namin everyday. Nagwo-walking kami sa iba't ibang parte dito sa Kaikoura. So, samantalahin ko na rin na mag-vlog. No? So, ano bang topic natin? So, naisip ko lang na topic ngayon ay andyan sa title ng ating video. No? Ang dahilan kung bakit ayokong magpautang ng pera. Okay, kayo ba? Mahilig kayo magpautang? <laughs> So, comment nyo naman kung bakit nyo ayaw magpautang o bakit gusto nyo magpautang dyan sa comment section para, alam mo yun, makapagkwentuhan tayo. Kahit hindi naman tayo talaga nagkikita-kita, no? <laughs> So, simulan ko sa unang reason kung bakit ayoko magpautang, alright? So, unang reason ko is, alam naman natin na yung mga taong nangungutang kasi is kailangan ng pera, no? May problema sila sa finances o may financial problem. So, ibig sabihin, pag pinautang sila ng pera o pag pinautang natin sila ng pera, lalo na sa Pilipinas, ano, ang uh, kahirapan ay medyo laganap na, no? So, pag pinautang natin ng pera yung mga taong lalo na yung naghihirap, ang resulta niyan ay hindi mo naman talaga sinolusyonan yung problema nila sa pera. Maaaring dinedelay mo lang yung problema nila, hindi ko naman talaga sila natutulungan. Kasi in the long run, mabayaran man nila yung ibang problema nila, like bills o ibang pinagkakautangan nila, gamit yung perang pinautang ko, ay sa bandang huli, sila naman ang may utang sa akin. <laughs> Di ba? So nandun pa rin yung problema. Kaya hindi ko masyadong gustong magpautang. Pero don't get me wrong guys, no? Hindi ho ako madamot. Alam yan ng mga kakilala ko. Alam yan ng mga taong natulungan ko rin. Hindi naman sila ganong karamihan, no? Kasi hindi naman ako mayaman. Pero pag ako'y meron, sa totoo lang, eh, nag-aabot ako kahit, kahit magkano na kaya ko. Hindi ko na sinisingil, no? Hindi na para ipautang ko pa. Kasi binibigay ko na lang sa kanila, imbes na problemahin pa nila yung pambayad sa akin. Basta meron akong sobra. So ayun yung tunay na tulong, di ba? Hindi mo na sila bibigyan ng problema para bayaran ka pa. Madadagdagan lang yung problema nila. Ayun ang, ano, ang realidad dyan, guys. Ang taong gipit sa pera, hindi talaga utang ang solusyon, guys. Kailangan nila ng source of income, hindi source of utang. <laughs> Alright?
So wag na natin pahirapan yung mga taong nangungutang. Kung mabibigyan nyo ng trabaho, bigyan nyo ng trabaho. Kung maabutan nyo ng konting halaga para makatulong sa kanila, wag nyo na singilin. Diba? Kung nakakaluwag ka naman, tulungan mo financially. Basta alam mong worth it yung tao. Okay. So yan yung una. Pangalawa, pangalawang reason ko kung bakit ayoko magpautang ng pera ay may similarity dun sa unang dahilan natin. Alam naman natin na lalo na sa Pilipinas, pag ang tao nangungutang, ibig sabihin wala siyang pera. Ibig sabihin may problema siya sa finances o financial problem. So, malaki ang tsansa na hindi na siya makakabayad sa'yo. Bakit? Kasi nga may financial problem eh. Hindi naman assurance na pag pinahiram mo siya, makakakuha agad siya ng pera pambayad sa'yo dun sa pinangako niyang oras. Hindi naman assurance na porke pinautang mo siya ay magkakatrabaho siya, di ba? O magkakaroon siya ng income para mabayaran ka. Karamihan kasi sa Pilipinas, wag po kayong magagalit, ano? Nire-real talk ko lang po kayo. Karamihan kasi sa Pilipinas ay nasanay ng mangutang at tumatakbo sa utang. Tumatakbo sa responsibilidad. Alam po natin yan, real talk lang po, hindi naman nila lahat, ano? Pero marami pong ganyan sa Pilipinas. So, ayan ang isa sa mga rason kung bakit ayaw ko magpautang. Yung tipong tatakbuhan lang ako ng tao. Nakakasira rin po kasi ng pagkakaibigan yan. Nakakasira rin ng, alam mo yun, samahan ng kahit kamag-anak, di ba? So, para hindi masira yung samahan bilang magkaibigan, magkamag-anak, o magkakilala, o magkapitbahay pa yan, <laughs> eh, pinipili ko na lang na huwag magpautang. Pero gaya na sabi ko doon sa unang rason ko, kung meron naman ako, eh nag-aabot ako ng konting halaga, bigay yon, hindi yon utang. Kung makakatulong naman tayo, eh hindi naman tayo nagdadamot. Alam yan ng mga tao sa, sa paligid, ano, sa mga taong nakakilala talaga sa atin. No? Hindi natin masisisi yung mga kagaya ko na natatakot magpautang kasi nga sa dami ng naririnig natin na mga tao na hindi marunong magbayad ng utang, yung iba sila pa yung galit, di ba? <laughs> Yung iba, sisiraan ka pa na mukha kang pera pag naningil ka. Ayun, nakaka, ayun yung ano eh, yung nakakahiyang dahilan para maningil, yung ikaw pa yung masama sa bandang huli. So, yan ang pangalawang rason. Kaya ayokong magpautang ng pera. And lastly, nasaan na ba si Missus? Ang layo na ni Missus Ang layo na ni Missus Naiwan na natin. <laughs> Ang last na dahilan, pangatlong dahilan na maibibigay ko, kaya ayoko magpautang ng pera. Real talk lang po mga tol. <laughs> Hindi naman po ako mayaman. <laughs> Ayan yung pangatlong rason. Hindi po ako mayaman para magpautang na magpautang ng pera. Kasi yung mga tao ngayon, lalo na sa Pilipinas, pag pinautang ko si ganito, halimbawa, may tenga yung balita eh. Makakarating kay ganito yan, mangungutang din sa'yo. Tapos pag hindi mo pinautang, masama ka pa rin. Kasi ba't si ganito pinautang mo ako, hindi. Ganun-ganon, ganyan-ganyan. Diba?
So, hindi naman tayo mayaman para mapautang ang lahat ng tao. Kaya, nakakatakot magpahiram. Kasi, pinagsisimulan lang din ng hindi pagkakaunawaan. Halimbawa, napautang ko yung kaibigan ko ganito, biglang nangailangan yung kamag-anak ko, hindi ko napahiram kasi napahiram ko na sa kaibigan. Nasira pa yung relasyon ko sa kamag-anak ko. Iba pa iisipin niya, di ba? Real talk lang po, mga, mga tol. So, ayan po yung pangatlong dahilan. Hindi tayo nagpapautang kasi hindi naman tayo mayaman. Okay? So, meron pa ba ibang dahilan? Eto, ayun, may naisip pa ako, pang-apat. To, pang-apat na dahilan. Pasensya na kayo kung uh, <clears throat> hinihingal ako. At saka nag-iisip pa ako ng sasabihin kasi hindi naman scripted itong mga pinaggagawa kong to. <laughs> So, <laughs> ang pang- pang-apat na dahilan na naiisip ko is, bago ako tumulong sa iba, kailangan ko munang tulungan yung sarili ko. Gaya ng ibang tao, meron din akong goals para sa sarili ko. Meron din akong pangarap na mapag-ipunan balang araw. Natatakot din ako na pag ako'y nangailangan, eh, ako naman yung walang malapitan kasi napahiram ko na yung pera ko at ang hirap maningil, di ba? So, hindi naman sa pagiging makasarili yun, mga tol, no? Pero real talk lang tayo. Unahin ko muna yung pangangailangan ko kaysa sa pangangailangan ng iba. Hindi naman sa pagiging selfish, pero alam naman natin na napakahirap lumapit ng tulong sa kahit kamag-anak o kaibigan mo pag ikay nangailangan. Majority dyan magdadahilan, majority dyan may pangangailangan din at hindi ka talaga mapapahiram, majority dyan eh hindi rin naman mayaman, so wala talaga mabibigay sa'yo. So dapat responsibilidad mo yung sarili mo. Yung ibang tao kasi tulong ng tulong para lang, alam mo yon, nahihiya, minsan gusto lang ipakita sa iba na capable silang tumulong, pero in the long run, pag nangailangan sila, wala rin. Wala rin silang mahingan ng tulong. So sa bandang huli, sila yung kawawa. Kaya, oh, asan na ba si Missus? Ay, lumiko na ata. <laughs> Sumobra ata ako. <laughs> Teka, balik tayo. <laughs> Sumobra ako, lumiko na pala dun si Missus Sobrang dulo na pala ito napuntahan ko. Ano ba naman yung kakakwento ko? Sorry. <laughs> So, balik ako doon. So, may... Okay. So, yun yung pang-apat. Uh, gusto ko munang tulungan yung sarili ko para hindi rin ako manghingi ng tulong sa iba pag kinailangan ko. Siguro pag mayaman na mayaman ako, bakit hindi? Pag talagang sobra-sobra na yung pera ko, bakit naman ako hindi tutulong? Bakit naman ako hindi mag-aabot ng kahit magkanong halaga, di ba? Kahit di ko nasingilin niya, kung mayaman na mayaman ako, bakit hindi, di ba? Ganun ang realidad ng buhay, mga tol. So, kung meron man ako ma-advise sa inyo, disclaimer lang to, no? Hindi naman ako eksperto, hindi ako nagmamarunong, hindi ko rin kayo dinidiktahan na gayahin ako. Ito ay base lamang sa aking opinion at base lamang sa aking sariling pananaw. Alam ko, magkakaiba tayo ng mentalidad, ng pag-iisip, magkakaiba tayo ng damdamin. So, nirerespeto ko kung ano man yung uh, mga opinion nyo. Comment nyo sa baba kung meron kayong hindi nagustuhan sa sinabi ko. Comment nyo sa baba kung meron kayong idadagdag o ibabawas. Para lang meron tayong interaction, guys. Diba? Tanggap naman natin yan. Hindi tayo perpekto. So, Okay lang yun. Kung mayroon ako mai-advise sa mga tao, para sa mga bata muna, no? Siguro para sa mga bata is mag-ipon kayo na mag-ipon at palaguin nyo yung ipon nyo habang bata pa kayo. Kasi pag tumanda na kayo, unti na lang yung panahon nyo para makapag-ipon. Kung bata pa kayo, nagkamali man kayo ng diskarte, may oras pa kayo para itama yon. Kasi nga bata pa kayo, pwede pa kayo makabawi. Hindi katulad ng pag medyo may edad ka na, nakakatakot na magkamali. Kasi nga, unti na lang yung oras mo para bumawi. So yan ang advice ko sa mga bata. Maging matalino kayo sa pera, mag-ipon kayo, mag-invest kayo, palaguin nyo yung pera. Huwag lang basta ipon sa bangko kasi alam niyo naman ang inflation. Kasi nga bumababa yung halaga ng pera dahil sa inflation. So sa mga sa mga tropa natin hindi na masyadong bata, no? Sa mga nakakatanda na nakakapanood nitong video natin, gusto kong isipin nyo na hindi pa huli ang lahat, no? Ako, forty na ako guys. forty-two to be exact. And ngayon pa lang ako nakakabawi. Kahit papano, medyo malayo na tayo sa dating sitwasyon. Ako nga po pala ay dating tricycle driver and nag- nag-struggle din ako. At ngayon lang tayo medyo nakakabawi-bawi, nakaipon-ipon tayo na konti. Konting-konti pa lang at uh, sobrang liit pa lang. So nandun pa lang ako, nandun pa rin ako sa process ng pag-i-improve sa sarili ko. So kung ako, pinipili ko na mag-improve kahit ganito na yung edad ko, sana kayo rin. Sana uh, huwag niyong isipin na huli na ang lahat porque hindi na tayo kasing bata ng iba. Kasi hanggat kaya pa natin, may pag-asa pa. Wala namang masamang mangarap kung kikilusan mo. Masamang mangarap kung puro ka pangarap, hindi mo naman kinikilusan. Kung puro ka lang paawa, kung puro ka lang, puro ka lang salita, pero kulang ka sa gawa, ayun ang medyo mahirap. Sa mga tao na hindi na masyadong bata, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Pare-parehas lang tayo. Okay? Pantay-pantay tayo sa mata ng Diyos, magkakapatid tayo. So, huwag kayong magdalawang isip na sumubok na sumubok. Hindi pa huli ang lahat. So, base sa aking experience, tignan nyo. Guys, hindi naman sa, hindi ito sa pagmamayabang guys, ano. Iba kasi yung pinagmamalaki sa pinagmamayabang guys. Pinagmamalaki ko yung mga achievement ko guys. At minsan nami-misinterpret ng mga tao na kala mayabang ako, uh, nagyayabang na naman ako sa social media. Mahilig kasi ako mag-post ng mga pictures, ng mga achievements ko, videos, ng mga pinupuntahan ko. Para sa akin kasi, gusto ko kayo ma-inspire. Lalo na yung mga tao na talagang alam kung ano yung pinanggalingan ko. Talagang walang-wala ako dati guys. Sa totoo lang, naranasan ko, walang kuryente, putol ang kuryente, putol ang tubig, putol ang telepono. Ang bahay namin mareremata. Danas ko lahat yan guys. Kinailangan namin maibenta yung bahay namin dati kasi nga wala na kaming pera. Nangupahan na kami na nangupahan, palipat-lipat. Minsan pinapalayas na kami ng uh, mga landlord kasi hindi kami makabayad. Galing ako sa ganun guys. Kaya uh, lahat ng trabaho pinasok ko. Ultimo, paglilinis ng bote, pang pangangalakal, tricycle driver. Hindi ako namili. Hindi ako namili ng trabaho habang pinag-aaralan ko kung ano yung mas makakapagbigay sa akin ng malaking income. Hindi ako tumigil na matuto. Hanggang ngayon, nagre-research pa rin ako guys nung pwede kong pagkakitaan bukod sa trabaho ko ngayon. Kasi Naniniwala ako na ang buhay ay continuous learning dapat. So para mag-improve ka sa buhay, kailangan mo rin ng walang humpay na kaalaman at walang tigil na pag-develop ng mga skills para lang gumanda ang buhay mo. Natatakot kasi ako guys na tumanda ako na wala akong pera. Alam naman natin ang gobyerno sa Pilipinas medyo magulo. Walang assurance na matutulungan tayo ng gobyerno pagtanda natin. Matulungan man siguro, napakaliit lang. Hindi katulad dito sa New Zealand. Dito kasi sa New Zealand talagang inaalagaan nila yung mga elderly. May natatanggap buwan-buwan. Kung walang kasama sa bahay yung elderly, pinadadala ng gobyerno ng nurse para magpaligo sa kanila, mag-garden sa uh, bahay nila, maglinis, papadala sila ng mga cleaners. Ganun dito. Pero sa Pilipinas kasi hindi. Kaya kung sa Pilipinas ay tatanda ka ng walang pera, kawawa ka. Kawawa tayo kung sakali. Kaya dapat lagi tayong magsikap. So yun lang guys. Sana may napulot kayo dito sa ating vlog. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Uh, follow nyo na rin ang ating Facebook page, Boga's Life Lately. Araw-araw tayo may post doon. Ang YouTube channel natin is dead channel na, pero nag-upload pa rin tayo kahit papano. So, masaya ako sa ginagawa ko, kaya ako to ginagawa. Sana ganun din kayo. Gawin nyo rin yung kung ano yung ikakasaya nyo, nang hindi nyo iniisip kung ano yung iisipin ng iba. Ganun naman kasi talaga ang buhay eh. Magkakaiba tayo ng trip, tatawanan ka ng iba, pero yung fulfillment mo sa, sa sarili mo yung importante. Hindi ka susuportahan ng iba, pero pagka nagtagumpay ka na, tsaka yan, tsaka yan na arte na parang mahal na mahal ka. Ganyan ang buhay ng tao, kailangan natin tanggapin. Pero bago pa man mangyari yan, mahalin mo muna yung sarili mo, di ba? Para uh, wala kang regret. Pagtanda mo, nagawa mo yung mga gusto mong gawin. So yun lang guys. Peace, one love, and I'm out. Mabuhay kayo and mag-iingat kayo palagi. Okay, this is Angel Boga. God bless you. I'm out. Thank you.